Huwag na huwag kayong mag-invest sa real estate kapag wala kayong ekstrang pera dito. May mga nagtatanong kasi sa atin, okay lang daw ba, no, na makapag-invest sa real estate nang wala kang pera or no money down? Ibig sabihin, wala silang ida-down payment or wala silang ilalabas sa pera, makakapag-invest sila. Ang lagi natin na-advise is wag na wag niyong gagawin yun kahit narinig nyo sa YouTube channel nila Robert Kiyosaki yun. Dahil yung mga binabanggit nila na yon is, siyempre, exaggerated term yon at hindi naman talaga realistic yon. At na-vlog na rin natin before yon. Kasi nga, imaginein mo, pag nag-apply kayo ng home loan ngayon, kunyari nagpapatayo ka ng bahay, kunyari construction loan, may mga bank charges ah. Magkano bank charges? Minimum ng 60,000 to 70,000. Minsan pa nga, tulad sa BDO, medyo mahal, nasa 90 to 100,000 yata. Wala pa dyan yung MRI, no? O yung mga insurance niyan. Wala pa dyan yung mga documentation na mga papanotarize mo. Tsaka yung paglakad mismo ng papeles na hihingin sa yung bangko, may cost kang babayaran dun. Much worse pa kapag construction loan yung in-apply mo. Siyempre, sa mga unang phase ng construction, di ba, na-vlog ko na natin before yun, may mga abono kayong gagawin doon. Dahil hindi nga sakto yung ibibigay na pera ng bangko, yung progressive billing, sa hihingin sa'yo ng contractor mo. So another thing, kunyari, construction loan yung in-apply nyo, no? May building plan kay engineer yan na kailangan mong bilhin, no? Na bayaran kay architect. Mag-a-apply ka din ng mga utilities dyan, no? Hindi naman kasama sa home loan yon. Tulad ng Meralco, tubig. Pag natapos yung construction, meron ulit gastos, yung occupancy permit. So ang advice lang natin, huwag kayong mag-invest sa real estate nang wala kayong extra pera. Nung kailan lang, may narinig akong kwento, nag-apply sa Pag-IBIG yata or bangko, tapos na-approve sila, tapos pinagawa na yung bahay, tapos hindi nila alam na yung progressive billing pala nung bibigay ng bangko versus do sa hihingi ng contractor is magkaiba pala. So anong nangyari, natenga yung project nila at hindi pa natutuloy. Ewan ko kung tapos na ngayon, tagal na nun eh. Di naman kailangan may milyon ka bago ka makapagpatayo ng bahay para extra pera mo, no? Yung sobrang pera lang na tinutukoy natin is at least meron kang konting buffer para hindi ka tuyot na tuyot. Kahit sa mga bumibili ng brand new na bahay, sa mga developer, may lalabas pa rin kayong pera doon eh. Kaya imposible talagang wala kayong ilabas na pera, lalong-lalo na sa first phase, no? Sa unang phase ng ano mo, sa first quarter, no? Nung pag-a-apply mo ng home loan. Laging meron at meron kayong babayaran dyan or extra, may sabihin natin hidden cost, na babayaran pa rin kayo hanggang sa huli. Yun lang guys, if you learned something today, baka pwede naman ako makahingi sa inyo ng like, isang like lang sa video na to. At share nyo na rin yung video na to sa mga kaibigan nyo mahilig sa real estate. Yun lang, thank you.